Panginoon, sa mga kasama ko po nakikinig sa panalangin na ito, na talaga nga naman nahihirapan umahon sa kasalanan o sila, Panginoon, ay nababalot ng pagkakamali at hindi tila, Panginoon, makaahon sa putik, Panginoon, ng pagkakataong ito. Bigyan niyo po kami, Lord God, ng kapangyarihan na lumapit sa iyo at humingi po ng tawad. Mahilom ang aming karamdaman na mula sa kasalanan at makabalik, Panginoon, kami sa inyong presensya. Dahil ito po, Panginoon, ang tama. Hinihiling ko po, Panginoon, na wala po sa amin magpanggap kung hindi, Panginoon, ibuhos namin ang pagkakataong ito sa presensya mo at, Panginoon, kami ay magsumamo sa iyo at maranasan namin, Panginoon, ang true repentance that leads, Lord God, to godliness. Hallelujah. And I pray, Heavenly Father, na maranasan po ng bawat kasama ko ang sarap ng pagiging malaya sa kasalanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.